Sunod mo lang sa pilapil.
Dito lang dumadaan, dito lang idaan.
Oo.
Hey, good morning Ate Bidang. Anong ko natin dyan? Pang almusalan. Ayan pala. Sagot na daw isang pato ni Kuya Puloy. Birthday pala ngayon ni Tatay Kalusi. Anong i-wish mo?
Tatay Kalose.
Oo.
Sana ah, good health, tapos
Happy birthday, Tatay Kaluse.
Oo.
Many, many birthdays to come.
Ah, buhatin mo na lang. Ah. Sige. Woohoo! Yun. Padaan. Dito ka sa kabila kasi dumaan. Sus. Pasaway.
Siya yung tao na handang tumulong sa nangangailangan. Hirap ng buhay at pagsubok man ay naranasan, nagsumikap makaahon, hinarap lahat ng alon. Siya si Sanay Parson na tubong taga Masbate, isang tao na mahirap pero may pagsusumikap. Isa din sa may pangarap na tumulong sa mahirap, sa simpleng paraan naghahatid ng kasiyahan sa mga kababayan at nahihirapan. Hatid niya ay saya kasama ang munting ayuda para
Yo, good morning mga kasanay, panibagong araw, panibagong vlog tayo. At ang oras po natin ay alas sais insakto ng umaga. At ngayon po ay pumunta tayo dito sa pathway kasi tinanggal na po yung purma. At mamaya-maya, banat na naman tayo dito sa bahay ni Chinchin sa paggawa natin. Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng sumuporta, sa lahat ng hindi may skip ng ads, sa lahat ng minamahal nating viewers, sponsor. Ayan, maraming maraming salamat, especially kay Kuya Jojo. Ayan, ingat lang tayo palagi mga kasanay. At maraming salamat sa patuloy na suporta, sa walang sawa niyong papanood sa mga video namin. Maraming maraming salamat po. At ito na po yung pathway. Grabe, tapos na pala yung pathway. Nakadiretso na pala. Hmm. Ayan, good morning kay Kuya Puloy. Alam pre. Ay, ito Kuya Puloy, di pa pwede. Itong gilid. Tanggalin na natin to. Kasi gagamitin to doon sa bahay ni Chinchin.
Happy birthday pala kay Tatay Kalusi.
Isang pato.
Sagot na daw isang pato. Sagot na daw isang pato ni Kuya Puloy. <laughs> Tanggal na yung mga bakal, mga ano, harang pa.
So ayun mga kasani, pasensya na kayong lahat kung medyo malakas yung back music natin ngayon dahil may mga tugtog po at ma-copyright po yung uh, video natin mga kasani, kaya pasensya po sa inyong lahat.
Okay na dito mga kasani. At ito po ay pauli lang muna yung isang parlina natin dahil hindi pa tapos dito. Ayan, ang ganda ng pathway. Uh, diretso na talaga dito sa kanila. Kuya Puloy. Nakasimento na sa wakas. Hindi na sila mahirapan pag uh, tag-ulan. Kasi doon sa kabila, pag malakas yung ulan, grabe yung putik. Halos nahirapan sila dumadaan, lalo na pag may mga estudyante na papasok sa school. At maraming maraming salamat sa mga nag-sponsor po dito sa Pathway, no? Especially kay Kuya Nuli, no, sa pag-vlog dito sa kanila. Ito yung pinapangarap nila noon. <laughs> Ngayon ay unti nang natutupad talaga. Ay, ito Kuya Puloy, gagawin to ngayon.
Ah, tambak, tatambak muna ako, malalim na.
Ito. Kakaunti na lang pala to. Mga ilang meters na lang to Kuya Puloy. Galing doon.
Ano pa yan?
Ha?
Nasa mga twenty-five meters siguro.
twenty-five meters.
Tapos naman yan, fifty meters.
Ay, papun may, meron pa pala to? Papunta doon sa bahay ni Chinchin?
Ah.
Ah, grabe mga kasani. Maraming maraming salamat talaga sa mga sulit na sponsor dito sa pathway nila ni Kuya Puloy. Halos yung taga rito, hindi na talaga mahirapan.
Hmm.
Kasi bungad na yung pathway sa kanila. Lalo na doon kay Ate Bidang, tapos doon sa pinaka uh, malapit sa kalsada. Okay. Mas lalo dito sa kanila ni Kuya Puloy. Grabe kasi yung putik dito pag tag-ulan talaga. Oh. Ito, tatambakan to. Medyo malalim tong area na to dito. Ayan. Tambakan yan dyan.
Ano, dali natin doon? Ay mga kasari, ito na po yung dalawang uh, dinala natin na simento. Yan, lambak natin dyan kasi medyo malalim yan.
Hindi baon siya dyan.
Ayan. Baon na, baon na.
Dapat wala nang bato na
Hmm. Yan na, okay na mga kasani. At ito, daanan siguro to ng tubig. Kaya hindi sinara yan.
tubig ah.
Yan, napakaswerteng bahay na to kasi nasa gilid talaga ng gate niya. Yung pinakapatwi. Okay na. Yan mga kasani. Ay, yung bahay ni Kuya Puloy. Tapos kay Tatay Chip. Tatay Chip. Ay mga kasari, puntahan natin si Kuya Puloy. At ayan. So meron lang akong inaasikaso doon sa barracks. At maghakot kami ng bato dito sa pathway. Ay, good morning Ate Bidang. Anong ko natin dyan? Pang almusalan.
Ayun o, magluto ako ng baon nung anak ko mag-school.
Ha? Ah, oo. Mm.
Um.
Oh, anong wish mo kay Tatay Kalusi?
Ayaw nga pala. Birthday niya, tatay.
Birthday niya ngayon.
Happy birthday, tatay.
Oh.
Wish ko wag ka nang ma-high blood.
Yeah. <laughs> Pambira.
<laughs>
<laughs> Yun lang pala. Oh.
Happy birthday, tay.
Yeah.
Ingat lang lagi, tay.
Okay. Nakita mo si Kuya Puloy? Ba dito?
Doon.
Ayan. Ito, ito saan? Yung likod ng pader na yan? Ayan, puntahan po natin. At, sige, Ate Pidang. Yun. At nandito si Kuya Puloy. Tulungan natin mga kasana kasi dala niya yung wheelbarrow. At naghakot nga ng bato or yung mga tinibag na simento po dito sa gilid ng pader. Ayan si Kuya Puloy, grabe. Sipag ni Kuya Puloy. Yan, umagang umaga pa to. Gumagawa na to sa pathway. Yan. Siyempre kami mga kasanay ay hindi, hindi agad tayo nakagawa dahil ayun nga, nag-edit pa ako kaninang umaga. Yan. Ako na Kuya Puloy. Ikaw na yung maghawak na ating kamera. <laughs> Mukhang pinagpawisan ka na, umagang umaga pa.
Oo. Mainit.
<laughs> Ayan si Kuya Puloy muna yung maghawak ng kamera mga kasani.
Sige.
Yeah.
Sunod mo lang sa pilapil.
Dito lang dumada, dito lang idaan.
Oo.
Taas.
Yan ang kalsada niyan.
Ito yung pinaka-highway niya talaga.
<coughs>
Oo.
Sige, diretso mo. Tapos iangat mo yung dulo. Yan. Yan. Tulak. Yan.
Yan lang pala.
<coughs>
Saan Kuya Puloy? Dito lang.
Dulo. Diyan mo na. Diyan na, diyan na.
Dito.
Hmm, diyan. Buhos mo na dyan. Diyan na sa loob. Buhos mo na dyan sa loob.
Ito, makakuha pa to eh. Makatipid pa to, no? Simento.
Tinambakan ng ano, sila.
Yan, kaya tinatambakan natin ng mga ganyan mga kasani. Kaya ginagawang paraan ni Kuya Puloy para makatipid tayo ng simento. Kasi malalim yung gilid na yan, malalim po. Kaya maghakot kami. Mas nanay.
Mga tabla.
Hello!
Yan na. Ay, ano pa nakakabit?
Ay, di pa natanggal.
Hindi pa. <clears throat> Iwan na to.
Alright. Ay, iwan na yan.
Nakasako na yun.
Ah!
Tagal na yun.
Sako na pala yun. Let's go! Let's go! Tamang-tama to eh. Exercise pag tuwing umaga. Ma! Gilid ba? Gilid, dadaan. Dadaan yung truck. Ah! Oops! Wag. Grabe yung mga baka dito. Mga kulay pula. Doon sa amin, bihira lang sa mga, bihira lang mga ganyan doon sa amin mga kasani. Medyo malayo din pala yung hinakutan ni Kuya Puloy. Ayun. Maingay na po yung wheelbarrow po natin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ng hindi nagsasawang papanood sa mga vlog namin. Ayun, nakasako na pala to. Kaya hindi na kami nagdala ng sako.
Sa likod lang. Yun. Ano yan Kuya Puloy? Pinupulot nyo?
Mm.
Ah?
Ito yung mga tinibag dyan.
Mm. Buti, hindi bawal dito. Ayun po. Yan, diyan kami kumuha sa gilid-gilid na yan kasi maraming mga bato-bato na tinibag. Isa pa dito sa gilid. Hmm. Ah, buhatin mo na lang.
Ako na naman. Mabigat na yan.
Ah, sige. Yun. Let's go. Let's go yung truck natin. <laughs> Ang truck ng Team Pahuway. Ayun, magang umaga pa lang. Yung init mga kasanay, mukhang paso na yung balat natin ah. Kaya gumagawa kami sa bahay ni Chinchin. Hindi talaga tayo maka-street dahil grabe yung init. At yung paraan lang namin, um, pag medyo hindi na mainit, yan tuloy tayo sa gawa namin doon sa bahay ni Chinchin. Tapos paggabi, siguro mamayang gabi po mag-overtime kami doon kasi meron na, meron na po tayong ilaw. At abangan nyo na lang kasi nag- nag-install naman yun si tatay sa ilaw po natin. Nag-wiring na siya doon. Woohoo! Yun. Oo. Mas maganda siguro magtrabaho talaga pag tuwing gabi. At may ilaw lang, okay na yun. At least hindi masyado mainit. Padaan kaw. Padaan. Dito ka sa kabila kasi dumaan. Sus. Pasaway. Yun. Angat para dulo. Angat natin. Salamat kay kuya. Thank you kuya. Ah.
Whoop. At meron na pong natambak sa gilid ng mga graba para hindi siya lalabas pag in case na mag-boost tayo dito. Ayun na.
O di ba? Lupit. Ayan, yung reyna ng pathway. Kumusta po?
Okey lang po.
Ay, birthday pala ngayon ni Tatay Kalusi. Anong wish mo?
Tatay Kalose, hmm, sana, ah, good health tapos po long life.
Oo. Yeah. Birthday ni Tatay Kalusi.
Happy birthday, Tatay Kaluse.
Yeah.
Many, many birthdays to come. Sana ma matagal pa ang buhay mo, marami ka pang matulungan na tao.
Akala, eh, ang asawa ni Kuya Puloy, si Nanay. Nay, good morning. Um, anong wish mo kay Tatay Kalusi?
Ah, mara mahabang buhay, tsaka yung health niya.
Yeah. Okay na mga kasani. At eh, maliligo muna tayo. Eh, maaga lang natin tinulungan si Kuya Puloy pagtanggal ng porma. Ayan. Kuya Puloy, tara, dito Kuya Puloy. Ito yung bahay ni Chinchin. Mamaya balot na naman tayo dyan sa taas. Mas maganda dito gumawa siguro mga kasani, uh, banda hapon or gabi pag may ilaw po tayo dyan. So tuloy po yung trabaho natin. Nga?
Maga, alas siyete hanggang alas nuwebe.
Maga. Oo, oh, pwede.
Wala na mainit.
Hindi pa masyadong mainit.